Nagsimula na ngayong Marso ang anihan ng palay sa Pangasinan, pero ang mga magsasaka sa District one na sumailalim sa Corporate Farming Program, napansin na lumaki ang kanilang ani. Isa na dito si Francis na mula pa sa bayan ng Infanta, Pangasinan.
Nung last na nag-crop ako, one hundred seventeen. Ngayon, uh, two hundred thirty-eight. Kaya ngayon gusto ko na hybrid na lahat. Ayaw ko ng inbred.
Anya, hindi niya ito inakala sa pagsali niya bilang corporator sa corporate farming. Ganito din ang kwento ni Dante. Mas napaunlad pa niya ang kanyang pagsasaka sa paghiram nito ng kapital na walang interes sa probinsya.
Yung puhunan mo ay hindi ka na maghanap.
So magandang tanghali po sa ating lahat. Papakilala pa lang po yung aming produkto.
Nandyan na para sumuporta lang sa mga uh, kagaya naming mga corporate farming.
Ano po? Jun Redoloso nga po pala from Santo Tomas, Pangasinan. So,
Ang kanilang mga kwento ibinida sa Rice Production Field Day Mass Graduation and Presentation of Technology Demonstration and Result na ginanap sa Mabini, Pangasinan.
Our project is expanding, how we wish uh, na expand niya throughout the province.
Ang corporate farming ay proyekto ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico the third na layong mapataas pa ang kaalaman, kagamitan at kita ng mga magsasaka sa probinsya tungo sa pag-unlad ng sektor ng agrikultura. Maliban sa palay, nakapaloob din sa corporate farming ang produksyon ng mais, high-value crops at ngayon pinag-iisipang isama dito ang produksyon ng sibuyas. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.